700,000?
Ha, hindi 700 piso.
Yan ang kaya ko eh. Saka, dadagdagan ko nito.
Libo hinihingi ko rito.
Pulis ako, arestado kayo. Ayaw niyo maniwala.
Meron din ako niyan eh. Eto, binili ko pa sa Quiapo. Baka yung sa bata mo, peke.
Pulis talaga ako. Nakakatawa ah.
Ano ba ranggo natin, bata?
Ako? Major. Ha? Major problem! Sige! Sige, putukan tayo. Ha? Putok niyo!
Huwag kayo magpapaputok!
Oh, ano pang tinatayo-tayo mo dyan? Halika na, baka lumamig pa yung pagkain.
Lisa? Lisa! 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 Lisa. Sabi ko na nga ba babalikan mo ako?
Hoy, kung inaakala mo mapapaniwala mo ako sa iyong drama, nagkakamali ka.
Pasensya ka na.
Sino to?
Siya yung sinasabi ko sa inyong i-score ng bato.
Sige, kapkapan yan.
Bakit niyo naman kailangan gawin yan? Parang hindi niyo naman ako kilala. Baka naman pati ako gusto niyong kapkapan.
Hindi na. Kilala na kita eh. Itong bata mo, hindi.
Tama na yung daldalan yun. Nasaan na yung bato?
Masyadong mainit ang ulo nitong bata mo ah. Ilang bayos ko rin ito.
Kalahating kilo.
Ha! Tara! Kalahati.
Magkano?
Kalahating kilo.
Ha?
700.
700. 700. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ito. O yan, 700.
Yan ang sinasabi ko sa'yo. Ang isasama mo rito, komedyante. Hindi katulad ng mga dinadala mo rito. Seryoso. 700,000.
700,000?
Ha, hindi 700 piso.
Yan ang kaya ko eh. Saka, dadagdagan ko nito.
Libo hinihingi ko rito.
Pulis ako, arestado kayo. Ayaw niyo maniwala.
Meron din ako niyan eh. Eto, binili ko pa sa Quiapo. Baka yun sa bata mo, peke.
Pulis talaga ako.
Ano ba ranggo natin, bata?
Nakakatawa. Ako? Major. Ha? Major problem! Sige! Sige, putukan tayo. Ha? Putok nyo!
Huwag kayo magpapaputok!
Sige! Putok! Nelson! Bunot! Tutukan mo! Ano? Sige, sabayan. Tara! Nelson! Meron pa sa taas! Ha? Oh! Alam mo na gagawin, Nelson? Ha? Sabayan, sige, gusto nyo? Huwag kang kukurap, Nelson! Putukan natin, sabayan tayo!
Huwag! Huwag kayo magpapaputok!
Ha? Tatapusan mo na ngayon.
Jack, wag! Kailangan pa natin yan!
Oo nga, sir. Kailangan niyo pa ako. Ay.
Sige, kailangan ka pa.
Yes, sir. Opo, opo. Oh.
Kunin mo lahat ng ebidensya.